Okay mga idol, dito tayo ngayon sa Camella ulit. May hinatid lang tayong pera mga idol sa tropa. Sa remit namin. Yan, babait ng mga gwardiya diyan mga idol. Mga tropa-tropa natin yung mga gwardiya dyan. Okay, pupunta tayo sa Vista Mall Daang Hari ngayon dahil may hatid na naman tayong papel. Yung form ng pinilapan natin mga idol, yun sa bagong agency namin. Kaya samahan nyo mga idol at mag-ikot-ikot. At ipapasa ko dun sa napaka-sexy naming cashier. And sabi ng boss, iwan lang daw sa cashier para doon na rin niya kukunin. Kasi di pa natin alam kung saan ba na yung office ni Sir Chris. Right, let's go. Ayan, ang lilinis ng Camella talaga mga idol. Yan, napaka ano nila sa cleanliness. Yan, ganda ng mga bulaklak dito. Kaya kahit tag-init mga idol. Okay, libre. Alam ko mga idol, dito mga idol, maganda kasi pagka tag-init, naglalabasan yung mga bulaklak kagaya nitong kuan. Kagaya nitong mga ano mga idol, anong klaseng bulaklak ito? Oh. Ito, kalachuchi. At ang napakaganda dito mga idol, itong mga fire tree. Yan, nagsisimula na silang mamumulaklak mga idol kasi tuwing tag-init lang talaga yan namumulaklak. Yan, hanggang tag-ulan mga idol, aabot hanggang ano yan, hanggang December na yung bulaklak na yan. Yan, nakikita nyo mga idol, nagsimula na silang mamumulaklak. Ano, May, mga June mga idol, June, July, sobrang dami na niyan. Ayan, June pala, June. Alright, kita nyo naman mga idol, napakaganda. Kung sa Korea mga idol, merong kuhan at saka sa Japan, yung cherry blossom dito naman, fire tree naman dito sa Pilipinas. Yan, kung magkakaroon lang ang gobyerno na paramihin yung bulaklak na yan, ayan, baka makilala din tayo dito ng fire tree flower. Ayan, sobrang napakagandang bulaklak na yan mga idol.
Alright, inunahan na natin mga idol kasi baka masagi tayo. <laughs> Kaya mas maigi na yung unahan natin. Kaya nagkaagawan sa pagpasok. Alright. Eto mga idol, nakakatakot tong lugar na to. Sobra. Kaya kailangan maingat ka dito kasi literal mga idol, kung magkasabay kayong pumasok dyan, nako, delikado. Okay, napakainit ng panahon. Yan, since as usual mga idol, mainit pa rin. Yan, dito may lubak-lubak, lubak, lubak dito. Yan. Kaya nasanay rin ako mga idol talaga pagka may lubak, binababa ko yung paa ko kasi yun yung sign mga idol para malaman nun dun sa nakasunod mo na may lubak. Ayan, kailangan pa natin mag-aral mga idol kasi hindi ko pa talaga kabisado yung mga sign ng mga ano, motor riders mga idol. Ayan, kukuha tayo ng ano niyan, training. O pwede naman ano, pwede naman mag self-training mga idol. Memorize lang natin yung mga sign-sign sa kamay, sa paa bilang motor rider mga idol. Ayan, dito tayo sa sentro ng paliparan. Ang pinaka ano ko mga idol talaga, yung pagsingit ng malalaking truck, yun, at wag na wag natin gagawin, napakadelikado. Tapos wag naman yung ano, singit ng singit mga idol, kaya naturingan yung iba natin na mga kamote dahil kahit alanganin sumisingit. Kaya pagka nakachimpo ka singit, mas maganda yung kuan, pwesto. Yun, pagka alanganin, wag na sumingit. Kasi magagalit at magagalit talaga kahit sino naman talagang ano, bigla mong sisingitan, di magagalit talaga. Maluwag na naman yung throttle ano natin, yung ang tawag dito, hand grip. Humihiwalay na sa throttle mga idol yung hand grip natin, kaya magugulat ka. Sabi ko parang ano, parang nawalang puwersa. Yun pala yung hand grip natin umikot, pero yung throttle hindi. Papalit na tayo ng hand grip mga idol. Kasi yung gamit natin, ano ba to? Domino. Isang taon lang yata tong domino natin mga idol. Ano na siya? Lumambot na siya. Parang nalulusaw.
Kaya mas maganda siguro pagka hanap tayo ng ibang brand. Pero at least ano, sa isang taon, sulit din naman. Ang nagustuhan ko lang sa Domino mga idol, talagang napakakapit sa kamay. Masarap hawakan. Yan, dito parte mga idol, pagkalagpas natin ng paliparan, ayan, marami po ditong makainan, pares-pares. Ayan, may mabilan din ng mga jersey dyan. Dati kasi dito sila nakapwesto sa tapat. Yan. Pinagbawal na sila dyan simula nung nilagyan ng Center Island. Kasi nga naman, sumisikip. Dati nung wala pang Center Island, ano, maganda yung pwesto nila dyan. Saka talagang pinuputol na rin pala yung mga dahon-dahon, kaya medyo mainit na oh. Sheesh! Yan lang nakaganda dito mga idol, oh. Kakatapos lang itong kalsada kaya super smooth. Ala expressway mga idol, napakalinis. Na ano na to, tawag dito sa espalto. Super linis. Ayun oh. Kapit na kapit yung gulong pag ganito mga idol, yung espalto. Ay, takot si ate tumawid. Alright! Sayang, di tayo pwede dyan sa Villar City mga idol. Kasi 150cc lang tayo. <laughs> Makakadaan din tayo dyan ng motor pagka nagpalit na tayo ng 400cc. Ayun oh, sarap dyan oh. Kaya sa ngayon, wag muna Villar City. Actually girls, nasa Villar Company ako nagtrabaho. Kahit nasa Villar Company kami, pag hindi ka naka 400cc, hindi ka talaga pwede dyan. Pag sasakyan dala pwede, walang problema. Pero pag motor mga idol, may limit sila dyan ng ano, kailangan 400cc lang. Kasi nga naman, iniiwasan lang talaga ng Villar City mga idol, yung Villar Road na Madidisgrasya yung mga lower CC, yung mga underbone mga idol, kasi malamang at sa malamang maraming maghahabulan dyan. Tapos pagka may nadisgrasya mga idol, problema pa ng Villar City. Yan, malamang parang ganun na rin yung mga idol ang iniiwasan ng mga dyan sa Villar City. Kasi dumaan ka dyan, siyempre yung abala din sa kanila yan kung may madisgrasya ng mga ano, di ba? Ng mga kamote. <laughs> Kamoteng katulad natin mga idol. <laughs> Ayan. Ayan, hindi tayo lusot mga idol. Ayan, kasama natin sa kamote, pero na-regulate naman natin pagkakamote natin. Kasi nadala na tayo mga idol, nadala. Alright. Uy, kawawa naman yun. Bagong-bago, nagasgasan yung kotse ni Kuya. Sayang. Singit tayo mga idol. Okay. Yan lang ang nakaganda sa motor mga idol. Kaya mas preferred ko talaga gamitin magmotor mga idol kung solo ka lang. Pero kung kasama mo pamilya mo, eh mas maigi talaga nakasasakyan ka para safety. Kasi nung nagtagaytay kami mga idol, kasama ko yung panganay ko at saka yung asawa ko. Nakakatakot talaga. Yung bagang pagka may nakasalubong kang malaking sasakyan mga idol, parang hihigupin yung motor. Yun ang kinakatakutan ko talaga mga idol. Yan, di ba? Pag may nakasalubong kang matulin, lalo na pag mga bus, nakakatakot. Kaya isang beses lang talaga yun mga idol, sinakay ko yung mag-asawa ko. Talagang hindi ko sinasakay yun lang kasi kailangan. Pero hanggat maaari, delikado talaga. Pwede lang.